Yan. Bali yun po, nagagawa po ako ng boga kung tawagin. Ito, bali ito lang po ang gagawin natin. Una po, kasi laki ng piso. Pangalawa, 5 piso. Pangatlo po ito, 20 pesos yung pangatlong butas. Yung pangapat po, triangle. Tapos yung panlima, pang-anim, yun po ay kuha na po siya, open. Malaki na po, bilog na po ng lata. Bali, sundan po lang natin ang paggagawa po ito po. Ayan. Bali, yung butas po, butasan lang po natin ang maganda. Pabilog po, pabilog. Ito po ang ating gagawin para mas maganda. Tapos, pag nagawa na po natin, balutan po natin tape para kuha. Yun po. Subukan po natin. Bali, ganyan lang, paulit-ulit lang po ang gayon ang ginawa ko. Ito na po. Tapos ito yung patatlo, yung malaki na. Mas malaki na po yun. Video, ito pong aking ginagawa ng paputok. Ito po ay praktisan ko lamang. At ito ay dito sa batang ito. Kaya ako napilitang magawa ng boga kung tawagin. Dahil dito.
Boga.
Yung boga na ito dahil dito. Kaya ako nagagawa kahit hindi marunong, napipilitan. Okay?
Angke?
Oh.
Angke, angke?
Sige, umpisa na po ulit natin.
Dami mong girl. Yan ang ulam namin, bukay.
Kinisin lang po natin ang
Bilog.
bilog.
Circle.
Oh.
Ganda.
Da.
Yan ulit. Bilog. Ganda.
Ito nga ni.
Munting? Munting ano?
Ha?
Munting ano nga ikaw?
Munting kaukoy.
Uy, naku. <laughs> Anong ginagawa natin?
Paputok.
Boga.
Anong tawag dito?
Buga.
Buga. Kanino ito?
Lata.
Akin.
Ay, sa iyo.
Ay, bakit may nalabas agad?
Gawa ni Kuya Benji yung isa ano.
Oo, yung gawa ni Kuya Benji isa, hindi naputok.
Decline mo lang.
Hindi. Mahina. Supot.
Supot. Ay, ano na paputok yun?
Yan. Tama. Ganda.
Ano, tama, maganda. Okay. Tapos,
Ha? Ay. Asan na? Kasya.
sinong daig pag nagawa mo?
Si Papa, si Kuya Benji. Supot yung kay Kuya Benji. Ano?
Supot.
Supot eh. Yan yung Benji. Yan yung Benji ko. Nilagyan na ni Benji niya. Mahaba.
No, dali.
Mahaba ng Mountain Dew.
Dali na rin yung pera din, oh. Dali na dun, oh. Oh, oh.
Saan?
Doon.
Saan?
Sa lagayan.
Hindi ka matamad ka, hindi ka nagasalot ng kanin dun sa platito.
Bale, pinagdadagsang-dagsang namin ang lata. Para.
Dugsong-dugsong ga. Ang balik sa pwede.
Ayan! Wala nang changes mo. Ubos na yung candy. Ang gagawin ko ah.
Ah!
Ako rin. Ah, wala akong candy.
Nasa ingat siya ng gitara. Hindi tayo. Hindi. Natabon ng mandila? Hindi yun ah. Ha? Ayan. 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 Natabon niya ng dila din ha? Hindi niyo inalagay sa may ugat ng... Sa may ugat. Pag nabali yung ugat ninyo dun to. Ayun! Nay! Nay! Hindi daw basurahan
Bale, sunod, dalawang malalaki ang butas.
Basurahan niya.
Ayun! Ayun! Kaya may kalat pa yun, no?
Malapit na ito, malapit na mayari.
Nay, hindi daw yung basurahan!
Basurahan niya.
Basurahan! Patay ka na.
Yan.
Bakit ito eh?
Kapalan lang natin ang balot itong puno. Ng yan. Para matibay.
Matibay.
Dahil ito, pag ito malakas, nabulwat itong lata. Kaya kailangan ito mabalutan.
Jesus love you,
Yan, balutan lang po natin ng tape.
Jesus love you.
Yan. Yun, tapos na ang aming kwan.
Yan ay. Ito.
Paputok, buga. Buga ni Busangot.
Boga ko.
Tingnan lang namin kung maputok.
Malakas kanina eh.
Testing, testing, testing.
Papa. Teng, teng, teng.
Ayan. Sige, oh, testingan na agad, oh. Kunan ko yung
Patesting mo daw yun. Ay, ikaw daw mag-testing nun.
testing ah.
Tingnan natin kaukoy din sa thinner, ayaw sa fluid.
Na, simula na po ng paputukan.
Tingnan natin ito mga kaukoy.
Lakas. Lakas yan, lakas. Yeah!
1, 2, 3.
Oh, yun.
Thinner talaga.
Thinner. Di pa, game.
Thinner.
Isa pa, isa pa.
<laughs>
Ang lakas.
Testing, isa pa, isa pa.
Isa pa mga kaukoy.
Oh.
5 spray lang.
Yan, mga kaukoy, yung aking ginawang buka.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5. 5 spray mga kaukoy.
1, 2, 3, 4, 5.
Tapos kalug-kalugin nyo lang pag kaukoy.
1, 2. Sabi ko ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yan. Tapos kaukoy, pwede mo na i-click. 1, 2, 3.
Yun, kadali.
Yun! Ayos <laughs> mga kaukoy.
Yun.
<laughs> Ano masasabi mo, kaukoy?
Ayos na.
Munting kaukoy.
Anong masasabi mo?
Malakas!
Malakas.
Doon sa vlog, ano sabihin mo? Tingin.
Ano sabihin kay tatay?
Ano sabihin?
I love you.
Saka ano? Ano pa? Ano pa?
<laughs>
Thank you, I love you.
Oh, thank you. I love you.
Ayo, fluid, madaling matuyo yung fluid talaga.
Ay, oh.
Lakas din yan.
Tama ang sabi ni Tama sabi ni Kabinji. Ni Kabinji, ni Kuya Binji.
Malakas? Sabi?
Sa mga kaukoy, oh.
Oh. <laughs>
<laughs> Ha? Ito ang aming gagamitin sa bagong taon.
Limang spray. Katalo na. Tapos uga-ugaan nyo lang agad na rin, oh. Tapos pindutin nyo, no, sa lighter, cricket. Ganun lang mga kaukoy.
Isa pa, isa pa.
Tipid pa, hindi na kayo mabili labintador.
Isa pa, isa pa.
Tapos takluban nyo. Tapos uga-ugain yung ganari.
New Year, Merry Christmas!
Bili lang kayo ng cricket. Mura lang yun.
Sayawan na kayo sa mundo natin para sa Pasko ng ating
10 piso. Kunin nyo yung naklik na may kuryente. Oh. Yun.